Ay, malaki-laki na. Ayun oh, lumabas na oh. Ayun oh. Oh. Nakarating ba? Malaki na. Yan, isang mapagpalang umaga po sa inyong lahat. Yan, nandito na naman po tayo ngayon sa isang sapa. Siguro nagtataka po kayo dahil araw po tayo ngayon nagpapandaw ng ating mga nilagay na taan or panghuli ng mga igat or palos. Yan, kasama natin si Aaron. Dahil po Holy Week ngayon kaya naglalagay tayo, magpapandaw tayo ngayon ay araw. Wala tayong trabaho kaya yan, araw tayo ngayon magtitingin. Sana makahuli tayo ng mga igat dito sa maliit na sapang to. Pero kahit maliliit na sapa ito, may mga malalalim na lugar tayong nilalagyan ng kana o taan. Yan, abang-abang lang po kayo sa ating mahuhuli. Sana makaswertehin tayo. Yan, sino mga idol na relate dito? Ito yung tulay na yari sa kawayan. Yan. Dinadaanan kapag bumabaha dito sa sapa. Yan. Yan, papunta na tayo sa bandang ibaba pa tayo mag titingin ng ano. Yan, napakahina na ng tubig mga idol. Napakahirap na maghuli ng mga igat ito sa tiway. Bihira ang sumisiba dahil mahina na ang tubig. Hindi kagaya ng mga baguhang baha. Yun ang the best kasi na paglalagay ng taan yung baguhang baha. Dito sa aming lugar kasi tag-init na. Yan. So abang-abang na po sa una nating kawil. Mag-start na tayo ng pagtitingin. Yan. Dito naglagay tayo. Sana meron yung unang kawil natin dito. Doon sa may anong yun, may kawayan, may nilagay tayo. Napakababaw lang kasi ng tubig. Kaya hindi natin sigurado na kung makakahuli nga ba. Pero pag talagang labo ang tubig, nakakahuli tayo dito sa spot na to.
Medyo madilim pa. Gawa ng mga puno ng kahoy. Walang huli. Walang unang huli ang ating unang kawil. Pangita na oh, dahil ay wala. Kinain na kasi ng mga pagong yung ating pamain. Pinaghati-hatian na ng mga pagong kaya hindi na nakahuli. Dito na po tayo sa uh, may tulay ng ano, ng Maranlig. Dito sa lo, ito yung lumang tulay, tulay na dati. Yun yung bago sa bandang ibaba, yung tulay na dinadaanan ng mga sasakyan. Sana makahuli tayo dito. Sana may igat. May nilagay din tayo ditong taan.
Wala na? Ano pa ba?
Ayan, naro sa ibaba. Ang lalaki ng hipon sa ilalim ng tubig, oh. Ayan mga idol, wala pa rin dito. Walang huli, maluwag. Ang ganda ng spot, diyan nakatira sa ilalim ng ano, mga igat, pero hindi tayo nakahuli.
Na.
Yan guys, ito yung ilalim ng tulay. Yan, napakahabang tulay. Papunta dun. Yan guys, so may apat na lang tayong titingnan na T Y. Wala pa rin tayong huli mga idol. Ang problema talaga, kaya bihira tayo makakahuli pag ganito mga season, mga summer, tag-init, ay dahil nga po sa ano, sa uh, mga pagong. Napakarami po ng pagong. Tinitirada po nila yung ano, yung mga pamain natin agad. Kaya nauunahan na yung mga igat or palos. Kaya hirap makahuli. Kaya bihira ako maglagay talaga ng T Y kapag hindi labo ang tubig. Iba talaga pag labo yung tubig. Pag malinaw at lalo na pag ganitong taginit, ay napakadami ng pagong dito sa aming lugar. Nilalapa nila yung mga pamain natin kahit first class na pamain, kakainin nila. Ayan, so titingnan natin, meron din tayo doon sa spot na yan. Meron din tayo dito sa kabila, sa ibaba. Doon sa may mga batong yun. Dito tayo mag-una sa ibaba.
Hirap. Kapag ganito talaga, ang dami ng pagong. Halos kalahating oras pa lamang nakalagay yung ating pamain. Tinitirada na nila. Yun ang problema. Yan, meron din tayo nilagay dito. Ay, ito oh. <laughs> Yan mga idol, sumampa na sa tabi oh. O yun oh. Yung pamain natin, umakyat sa tabi. Kaya hindi naman sila nakain ng pagong. Yan guys, wala yung nilagay namin ni Aaron dito. Pero dalawa na lang yung aming titingnan. Yung dalawa wala, yung isa sumampa sa tabi ang pamain natin. So meron pa tayo doon sa ibaba ron, sa mababaw na parte. Ito na lang yung pag-asa namin kung makakahuli. Dalawa na lang yung titingnan namin kawil. Yan. Sana may huli to. Sana meron. Yan, dito namin nilagay. Ito na yung aming ano, pang siyam na kawil. Sampu lang yung nilagay natin kagabi. Yan. Eto. Parang may huli mga idol. Papakita ko sa inyo na maayos. Yan guys, dito na kana ito yung ating pulunan. Ito yung tansi natin. Ayun. Ayun yung pamain, no? Palaka. Napakababaw lang yung mga idol, oh, may huli. Kung alin pa yung napakababaw, tapos yan, napakasukal. Yan, oh. Isang batong malaki lang. Yan. Pero may huli to. Ayun, oh. Try natin. Yeah. Wow, may huli talaga to. Kakalagin muna natin. May huli, bumatak. Oh, videohan muna ako. Pwede. Asig-asig dyan. Asig-asig doon, doon kayo. Malayo-layo. Ah, videohan ako din. Yan mga idol, kakalagin muna natin. Sana may malaki. Kahit mababaw lang. At least. Yeah.
Mahirap. Paano makukuha? Ayan. Sumabit na yung ating kawayan. Nahirapan tayo. Oh, jewelry. Ah, ang layo-layo. Ayan. Ito na. Sana malaki to. Yan mga idol. Ayun yung palaka natin, oh. Sana malaki. Tabi ah. Video ako. Doon ka, doon ka sa may bato doon. Layo-layo. Ah, dalo doon. Doon ka sa bibanda ron. Doon ka sa bibanda ron. Yan. Sumabit mga idol. Sumabit. Napakababo lang ng naglagyan natin ay. Sana malaki to. Sabi ko ako dyan tingin sa cellphone.
Ngipin ka?
Yan, tinakba. Meron, meron to. Bumabatak, malakas. Uy, naglabo na oh. Sige dyan, tingin sa cellphone. Yan mga idol, bumabatak. Sana malaki. Yan dyan, tingin sa cellphone ay. May video. Yan mga idol. Sumuot pa. Yeah. Ay, malaki-laki na. Ayun oh, lumabas na oh. Ayun oh. Oh. Yan ka, tingin ka. Ayan na mga idol. Malaki na. Nakaisa din tayo.
Yan oh. Ayos. Ha. Woo, may huli tayo. Ayan na. Ayan na, nagpulupot na. Ayan yung pamain natin oh. Ganyang kabisa yung mga idol, yung palaka natin oh. Ayos. Ayos. Laki. Kala ko zero. Yan mga idol, huli. Secure na. Kaya okay na rin. Yan mga idol, may huli na naman tayo oh. Ayan yung pamain niya oh. Yan, may huli na naman tayo mga idol. Ayos. Iba talaga pag palaka ang pamain oh. Pag hindi nakakain ng pagong palaka, sigurado kakahuli tayo mga idol. Yan. May huli tayo. Ayos. Malaki na rin oh. Pwede na kasagaran. Ayos, may huli tayo. Yan, pauwi na kami. Okay na ito'y. Nayon na yung nylon. Yan, kasama natin si Aaron. Yan oh. Ayos, may huli tayo. Pauwi na kami. Kala hindi. Buti na lang, di tayo bukya. Yan, abang-abang lang po sa ating shoutout mga idol. Ayos. Yan, malayo pa yung uwian namin. Pansyam na kawil. May huli. Pero, may isa pa tayo dyan ah. May isa pa tayo, Aaron? May isa, may isa pa tayo ah. Dito may, may kinana tayo dito ah. Pero wala sigurado huli yun dahil dito ay maraming pagong kahapon. Ay wala mga idol, yun na rito. Yan, isa lang talaga yung huli namin. Yan, abang-abang lang po sa shoutout. Ayos. Malaki na.
A few moments later.
Yan, shoutout po muna tayo. Shoutout po sa mga nagpapa-shoutout. Shoutout po kay Ma'am Bernaline Aguilar, Noisky Amahido, Adel Babatio, Lace Vlog, at My Life in Province. Yan, shoutout po. At shoutout din po kay Lucasi, June Fishing T V, June T V Vlog, Leonor Mix Vlog. Yan, shoutout po. Shoutout din po kay Kafreden at Kapitana Vernosa at Betram T V. Yan, shoutout po. At shoutout din po sa magkapatid na sina Rapis Per Fishing at Reynan Fishing Adventure. Yan, shoutout po. At shoutout din po kay Yung The Hunter at kay Ilog T V. Yan, shoutout po. Salam, maraming salamat sa inyong muling mga suporta. At sa mga gusto po pala magpa-shoutout, mag-comment lang po kayo sa ating comment section para ma-shoutout ko po kayo sa susunod nating mga video. Yan, maraming salamat po at God bless po sa inyong lahat.